Kabi-kabilang sunog ang sumiklab sa Metro Manila ngayong Semana Santa. Sa Navotas, patay ang isang lalaki matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Walang sinayang na oras sa mga respondeng bombero sa sumiklab na sunog sa barangay NBBS Dagat-Dagatan sa Navotas City kaninang madaling araw. Umakyat sila sa second floor ng isang bahay kung saan naglalagablab na apoy. Tumulong na rin ang mga residente na maiakyat ang hose ng tubig, habang ang iba nag-abot ng mga timba-timbang tubig. Inabot ng isang oras bago naapula ang sunog. Tatlong pamilya ang nawala ng tirahan. Sa kasamaang palad, may isang namatay. Kinilala siyang si Gaudencio Lunday, 59 na taong gulang. Ayon sa Navotas Fire Station, natutulog ang biktima sa ikalawang palapag ng bahay nang sumiklab ang sunog. Hindi na siya nakailigtas ng kanyang mga kaanak. Nilamon din ng apoy ang junk shop na ito sa Barangay Baclaran sa ParañaqueCity kagabi. Sa gitna ng sunog, nagbagsakan ng mga yero. Mabuti na lang, hindi na kumalat ang apoy sa mga katabing bahay. Wala namang nasaktan o nasawi. Ayon sa pamunuan ng barangay, posibleng mula sa electrical wiring o sa upos ng sigarilyo nagsimula ang sunog. Sumiklab din ang sunog sa tatlong palapag ng commercial building na ito sa Paco, Maynila. Higit 2 oras ang itinagal ng sunog. Tatlong pwesto ang nasunog na pawang mga bodega ng grocery items. Ayon sa Manila Fire District, mabilis kumalat ang apoy dahil madaling masunog ang mga nasa loob ng establishmento. Ligtas naman ang mga tao sa lugar pero isang bombero ang sugatan. Sa Maynila pa rin, nasunog ang isa pang commercial building na ito sa Quiapo. Nadamay ang dalawang pwesto na may panindang mga handicraft. Mabilis namang naapula ang sunog. Hinakot ng mga vendor ang mga handicraft na maaari pang ibenta. Wala namang nasaktan o nasawi sa sunog. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng pagkakahiwalay ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.